Nagbabala ang Department of Justice sa publiko na mag-ingat sa pagpo-post ng mga personal information na maaaring magamit sa sextortion activities ng mga masasamang loob. Ito ang balita ni Joan Nano.
Dahil sa lumalalang problema ng sextortion sa bansa, nagpaalala ang Department of Justice sa publiko na mag-ingat sa pagpo-post ng mga personal na impormasyon sa mga social networking site. Ayon kay Justice Secretary Leila de Lima, karamihan sa mga subscribers ngayon sa mga social networking site ay kadalasang nagbibigay ng mga personal na impormasyon na madaling naa-access ng mga masasamang loob. Dahil sa malawak na access sa internet, binigyang diin rin ng kalihim na isa rin ito sa mga nagiging dahilan ng mga nagaganap na cybercrime sa bansa. Ang sextortion ay isang uri ng modus operandi kung saan gagamitin bilang pananakot sa isang biktima ang pagpo-post sa internet ng mga hubad nitong larawan kapalit ng pagbabayad ng pera. Ayon sa DOJ, mahalaga rin na mabantayang mabuti ng mga guro at mga magulang ang kanilang mga anak, lalo na ang mga menor de edad sa pagsisearch sa internet. Importante rin na maituro sa mga bata ang mga angkop at di angkop na bisitahing website. Panawagan ng ahensya sa publiko, sino mang may impormasyon kaugnay ng mga kaso ng sextortion ay agad na ipagbigay alam sa mga kinauukulan. Hinikayat rin nito ang mga internet service provider at telecommunication companies na makipagtulungan sa mga otoridad upang mapigilan ang sextortion activities. Payo ng DOJ, dapat na maging matalino at maingat sa pagpo-post ng mga larawan at impormasyon sa internet dahil mabuti na ang nag-iingat upang makaiwas na mabiktima ng mga masasamang loob. Joan Nano, UNTV News Worldwide.